Bali, binaklas ko na yung board and then siyempre kinuskos na natin yung mga agiw. Ayan, ito siya. Ang dami nga talaga siyang nasira. Nito, sira ito. Ito, 10, dito 10 ohms lang naman to eh. 10 ohms, tapos dito. Yan, para malaman natin kung ano yung value rito. Kasi tulad niyan, tostado na yan. Tostado na, butas na. Pati yung kabila niyan, butas eh. Tagos yung butas dun sa likod. Hindi mo alam kung anong value niyan. Gayahin mo lang dito sa may kabila. Ayan, itong malaki na to. Nakalagay dyan, hindi ko halos makita eh. Welcome to my vlog. Ayun, for today's video, bali, singit muna tayo ng integrated ulit kasi puro tayo power amp. Singitan muna natin ng mga integrated. Bali, meron nagdala rito sa akin ng ano ba tawag dito? Masasabi ba nating old school na amplifier ito or integrated na amplifier? Brand name is ELECTOWN. ELECTOWN na modelo nito EA-508 na integrated amplifier. Medyo may kalumaan na. Ano? Bali, pinaparestore sa atin ng may-ari. Salamat muna tayo. Magsa-shoutout muna tayo. Una, una sa lahat, eh, shoutout, shoutout, and then maraming maraming salamat sa may-ari nito na nagdala sa atin. Bali, kapatid nito is suki na rin natin, and then follower din natin, Facebook subscriber follower din natin, and then recommenda yung kapatid na dito pagawa. Anong issue daw nito, kaya dinala dito sa atin, ito may pumutok. Ayan oh, kita-kita naman oh. Yan, sa isang channel. And then, chinek ko itong, na-check ko na ito eh. Kasi kaya nga nakabukas na ito kasi chinek up ko muna bago yung deal. Check ko tong dalawang output kasi naka one pair lang siya. Eh, shorted yung output. May shorted sa output. Yan, itong channel na to. Yan, bali ito yung mission natin for today's video na sana magawa natin and then may balik natin sa dati yung unit ni sir kasi alam niyo naman, marami na akong ginawang ELECTOWN na kahit luma na pinipilit ng may-ari na ipaparestore kasi daw maganda daw yung quality. Maganda yung quality and then siguro may mga sentimental value dahil medyo old school yung dating niya. So ayun, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, simulan na natin. Bali, ang una natin gagawin, eh siyempre focus muna tayo dito sa may main amp niya.
Pauli na natin itong mga control dito. Unahin muna natin dito, patinuin muna natin. Ito, magbibigay tayo ng tips or idea. Kapag ganitong dito yung sunog or dito yung sira, yung output niyan dito, dito na side, dito. Kung nasa kaliwa yung preamp niya, dito sa may kabilang side o kaliwang side, yung kaliwa rin yung output transistor niyan, dito na side yan. Tapos yung kanan na to, yung kahati dito, dito yung output niya. Yan, tagwa 1 pair lang siya. 5200 and then A1943 yata yan. So ngayon, bali babaklasin ko lang muna itong board nito. And then ito troubleshoot natin. Tanggalin natin lahat ng mga kinakalawang dyan. Sana meron tayong kaparehas ng mga parts nito. <laughs> Tulad nito, iba na yung transistor ang ginamit to. Ayan, stay tuned lang kayo. Bali, binaklas ko na yung board. And then, syempre, kinuskos natin yung mga agiw. Ayan, ito siya. Ang dami nga talaga siyang nasira. Nito, sira ito. Ito, 10, dito 10 ohms lang naman to eh. 10 ohms, tapos dito. Yan, para malaman natin kung ano yung value rito. Kasi tulad niyan, tostado na yan. Tostado na, butas na. Pati yung kabila niyan, butas eh. Tagos yung butas dun sa likod. Hindi mo alam kung anong value niyan. Gayahin mo lang dito sa may kabila. Ayan, itong malaki na to. Ba nakalagay dyan? Hindi ko halos makita eh. 180 ohms ba yan o 280? Ito, 70 nakalagay sa nakasulat pero parang gray yan eh. Parang 280. Yan, gayahin mo lang yan. Gayahin mo sa may kabila na yan para makuha mo yung dito. Kasi sunog siya, tapos wala na naka-indicate. Ayan, gayahin mo lang yan. Kung ano value rito, yan din yung value rito. O, yan. Sana nakapagbigay idea tayo. Ngayon, ito troubleshoot ko na ito para hindi na humaba yung walang kwentang vlog natin. Babaklasin ko lang ito sa may casing and then lalabas natin. Tapos, troubleshoot na. Kapag na-troubleshoot ko na siya, nakuha ko na yung mga sira, tsaka ko na lang sabihin sa inyo na yung mga ginagawa ko or mga pinagpapalitan ko para hindi na humaba yung walang kwentang vlog natin. Itong dalawa na to, shorted ito eh, kasi nakakabit pa ito. <clears throat> Kailangan baklasin itong bloke para ma-check natin pa isa-isa. Dalawa ba yung sira or isa lang? Ngayon, stay tuned lang kayo. Ito, nabaklas na natin yung mga pyesa. And then, dito na, iniwalay ko na. <laughs> Dating gawi tayo sa diskarte. Bali, mag-inject na lang tayo ng ibang supply dito kung sakali. Yan, inihang ko na ito. Short talaga. Sira talaga yung, ano yun, yung, ito, shorted talaga itong dalawa na to. Shorted to, palitan natin. Tapos, napansin ko kanina, parang maluluwag yung tornilyo. Hindi ko alam kung dahil dyan, kaya siguro uminit or may iba pang dahilan. Tapos, ito yung mga transistor niya maliliit. Na-check ko na.
Okay naman. Wala naman na, halos wala namang sira dito. Kailangan lang siguro palitan yan. Palitan ko lang yan. Ay, palitan. Ibabalik na lang. And then, palitan yung power transistor. Tapos yung dito mga nasunog na resistor. Tapos mag-inject tayo ng supply. Kasi okay naman na. Parang ito kasi okay to dito eh. Baka yung output lang. Output and then ayun, mga nasira na resistor. So ngayon, stay tuned lang kayo. Bali, hindi ko napapakita sa inyo ha. Pasensya na kayo. Hindi ko napapakita na kung sira ito or buo ito. Kasi one man game tayo. Hindi naka-steady yung camera natin. Paliwanag ko na lang sa inyo. Hindi naman tayo nagsisinungaling eh. Ito buo ito. Buo mga ito. Itong dalawang output lang talaga yung nadali. Ayan, sira ito. So ngayon, stay tuned lang kayo. Magpapalit lang tayo ng output or mga resistor muna. Tapos injectan natin. Kita na natin yung lahat ng mga may sira. Yung value ng D, natin ang flashlight. Yan, yung D438 and then B568. Wala ako niyan. Ang pinalit ko is itong 649, 649 tsaka 669. Eh, sinearch ko kay paring Gagel, pwede naman may replace itong nilagay natin eh. Pwede mo siya gawing replacement kapag wala kang ganito. Take note ha, kapag wala ka lang ganito. Kung meron ka, edi mas maigi na palitan mo siya ng same value. Pero kung wala, pwede ka mag-replace. Ito, tiningnan ko kay parang Gagel, same ng specs. Paras lang din. Yan, hindi mo na kailangan ikot-ikutin pa yung paa. Pares lang talaga siya. And then yung itong butas, yan, wala tayong 270. 270 pala yan. Violet pala ito. Kala ko gray. <laughs> Nakuha pala nalikabok kanina eh. 270, nagawa natin ganyan, no? Series na lang tayo. Yan, tapos dito, 4.7, sunog. 4.7 to. Same to dito sa may kabila. Yan, 4.7 yan. Tapos in the rest, yung mga transistor maliliit na yan is okay pa. Yung A42 and then A1013. Yan, ito, okay pa. Ang capacitor, pinalitan natin. Wala tayong 22 UF na 50 volts, inilagay natin is 47. Okay lang naman yan, wala problema yan. Ayan, tapos in the rest, ito, yung 10 ohms ito, mamaya na lang natin lagyan. Sa speaker lang naman yan eh, parang subil niya. Ay, ngayon magsukat muna tayo. Ay, ito pala. Open pala yung 0.47 dito. Pag wala kayong 0.47, pwede palit dyan 0.22, 0.33 kasi fusible lang naman yan para sa may emitter ng transistor natin. Mamaya na lang natin lagyan ng transistor yan. I-kuan muna natin, sukatan muna natin kung magiging normal siya. Tapos, ito yung diskarte natin. Dating gawi.
Yan, ito yung transformer natin na pang testing. Tapos nag-inject tayo dyan. Dito tayo mag-inject sa may mismong filter capacitor kasi ito, naka-filter na oh. Naka-rectify na yung supply natin. Kaya dito rin siya natin i-inject. Diskarte dyan, kung negative dito, di negative din sa may capacitor. Ayan oh. Tapos kapag positive, di positive din. Tapos sa gitna, ground. Sundan nyo lang yung negative positive niya. So ngayon, ito, tingnan nyo pala oh. Butas na butas talaga siya oh. <laughs> Butas na butas talaga siya. Ngayon, isukatan natin. Ito, nakabalb ako. Yan. Usok ba? Wala naman umusok eh. Ngayon, magsukat tayo. Ayan, nasa 0.25. Ground, tapos to ground to is out. Halos normal na oh. Wala nang DC oh. Oh. Negative na yung lumalabas. Normal na yan. Tapos, bias niya, baliktad. Dito tayo sa kabila. Nataas, pero bumababa siya. Yan, normal na to. Ayun, oh, nasa 0.3 oh. Yan, nasa 0.3. Itong isa. Bumababa siya oh, 0.3 oh. Yan, normal na to. Bali, capacitor tuloy. Off muna natin oh. Bali, ang kulang na lang dito is power transistor na lang. Power transistor na nakalagay dyan, C tsaka A. Yan, normal lang din sa katulad sa iba na ayun oh, 5200 and then A1943. So ngayon, lagyan ko lang ng kwanto, power transistor, and then ma-audio test natin kung meron siyang audio bago natin ilagay sa may casing niya. Tapos punta ulit tayo sa ibang side or ibang portion niya tulad sa method control kung may problema pa. Balik ko na yung board sa may casing, and then take note kasi, pasensya na, may i-recorrect lang ako or may papahabol ako sa ginawa ko. Yung kanina, yung 649, 669 na yata yun, yung malapad, is hindi obra. <laughs> Hindi siya obra. Kapag nakakabit yun, magiging parehas positive or negative yung bias dito. Pinalitan ko siya. Ang pinalit natin ay 67 B 667, oh, yan, oh. Tsaka D667 and then B647. Pwede naman pamalit yan. Kaya naman mag-handle ng medyo mataas na supply yan eh. Pasensya na kayo ha, nire-recorrect lang natin yung mali natin. Total, hindi naman talaga mali yun. Pwede naman yan. Kaso lang, yung pin out, i-twist mo pa para sumakto. Na tinatamad na ako eh. Mayroon naman tayong ganito eh. Pwede naman pamalit yan. Yan, ulit ko ah. Oh, maya, <laughs> babanatan nyo na tayo, babanatan tayo dyan sa may comment section na mali-mali yung mapansin na ba't iba yung nasa una nating video tapos yung kalugtong is iba na yung lumabas. Yan, pinalitan natin. Maging totoo tayo. Yan, oh, 647 and then 667.
Yan, ngayon may nakakabit na na speaker ito. Yan, dalawang speaker, tapos yung audio source natin is itong isang cellphone natin. Ngayon, ito naka 220 na ako ah. Yan o, naka 220 na yan, hindi na ako nagbabulb. Yan, tingnan natin. O, yan, nag-relay na. Normal naman na siya eh. Nag-normal na. Hindi ko lang pinakita. Pasensya na. Hindi ko na lang natin konting pasilip pa ulit. O, ngayon, isa pa palang problema rito is yung fan niya. Ay, yung fan niya is arang 220 siya. Yan o, 220. Hindi gumagana. Gahanap pa tayo ng fan na 220 nito. Tapos, oh, okay na. Oh, naka, ano ba tayo doon? Naka-tape. Ah, alam ko naka-tape naman yan doon eh, sa pinakagilid. Yan, may audio na siya oh. Pero tayo. Ito, balance niya oh. Ito, may konting problema rin balance niya. Yan, okay na, may audio na. Ang mangyari na lang nito, siguro gagawin ko na lang, palitan na lang lahat ito ng control. Ito, sa master volume, pwede sigurong iwan yan. Tapos yung mic niya, tinisting ko, may mic siya. Kasi concern ni sir kasi, napaganahin din yung mic. May mic siyang problema, yung echo niya, walang off. Ano? Naka-echo siya kahit naka-off. Kaya, pan muna natin to. Ipalitan muna natin para dire-diretso na. Palitan ko lang itong mga control niya. Control niya is common lang din naman eh. Oh. Palitan na lang natin. Medyo hassle lang. Ang daming baklasin. Ngayon, stay tuned lang kayo. Importante is naging okay na siya. Tanggal ko na. Napalitan ko na yung ito yung mga tinanggal natin. Oh. Mga control. Yung iba pala napalitan na rin. Hindi na yung orig niya na control pa. Ano ba yun? Basta lahat pinalitan ko. Ito yung may mga sungay. Hindi pa kanya yan. Tapos ito, pinalitan na natin lahat. Yan, bago na ito. Yan, para wala na masabi may-ari sa atin. Tapos, ito sa may mic section niya. Yan, bago na rin. Yung master volume, okay pa yung master volume niya eh. Kahit di na siguro palitan yan, maganda pa. Tapos, ito, nalinisan ko na yan. Mukha lang talaga siyang marumi. Dahil, yan o, yung parang, yung nangingitim niyan, kumapit na. Yan. Pero binrush ko na yan. Binrush ko na, hindi binugaan ko na ng compressor. Sadyang ganun lang na lang talaga yung kulay niya. Sa ngayon, stay tuned lang kayo. Bali, ilalagay ko lang muna ito sa may casing na. And then, para matapos na walang kwentang vlog natin. Napalitan na natin ng mga control. Tapos, ito, napalitan na rin natin ng fan. Kasi sira yung fan niya, pinalitan na natin. Bago ito, 220. Matagal na na-stock ito.
Yan, ginamit ko muna dito. Okay na, naka 220 na fan yan. Medyo malakas. Ayun, nakabalik na yung mga kwan. Naibalik ko na yung tone control. Pinalitan lahat ng bago to guys ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, pang siyam yung master volume. Pati master volume, pinalitan ko na. Para isang gawaan lang or isang palitan na lang. Oh. Yan, oh. Puro bago lahat yan. Yan. So ngayon, may nakakabit na ulit na speaker to. Audio source natin is yung cellphone. Okay. Yan. Oy, hindi naka-play yung music natin. Yan, naka-play na. Yan. Todo natin to. Yung mahina tong cellphone natin eh. Bass. Treble. Yung pan niya, oh, lakas oh. Lakas ng hangin oh. Dalawang channel na yan. Ito isa. Ito kabila. Mga gitna. Loudness. Okay na. Tapos yung mic, okay na rin to. May nakasalpak na na mic to. Natin.
Sound check, mic testing, sound check.
Okay na.
Check, check, sound check, mic testing.
Okay. Okay na lahat. Bali, kondisyon na to. Quality talaga yung tunog ng ELECTOWN na to. Marami nagsasabi na quality yung tunog. Kahit ako, napansin ko, i-compare ko to sa mga concert, mas maganda yung tumunog nito. Mas maganda tumunog ito kaysa sa ibang brand. Di lang concert ha, kahit sa ibang brand ng mga China-China ngayon. Para sa akin, mas quality pa ito. Hindi, mas matibay.
Wowie Remix.
So yun lang guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin <laughs> tungkol sa pagre-repair dito. Sana nakapagbigay ideya ako sa inyo. Yung nga, sira nito is dalawang transistor. Yan, binaltan na natin yan. Bago yan. Tapos yung drive niya is mga sira. Tapos palit lahat ng mga control. Ito yung tinatawag na recondition na. Tapos fan, ang dami natin ginawa. Working client to eh. Hindi na ako magsasabi na sir from. <laughs> Basta salamat na lang sa customer dito. Salamat sa pagkakatiwala ng unit niya rito sa atin.
Yung promotion bago tayo magtapos, siyempre shop natin always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, number 41 Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.